O, si Mama nagbibidyo.
Galingan nyo nga at gagawa nga tayo ng ano, yung content natin.
Ha?
Kayo ba na nakaupo? Subukan niyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Tao po, nandiyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran, mataas na pader, pinapaligiran, at nakapilang mga mamahaling sasakyan? Mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan ay walang butas ng bubong, mga plato at kutsara na hindi kilala ang tupak at ng kanin na siputin ay gatas na nasa kahon. At kahit na hindi Pasko sa lamesa ay may hamon. Sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan. Kapag may pagkakataon, pinag-aagawan. Kaya naman hindi niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay ang upuan na nakaupo, subukan niyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Mawalang galang na po sa taong nakaupo. Alam niyo bang pantakal ng bigas namin ay di puno? Ang dingding ng bahay namin ay pinagtapit-taping yero. Sa gabi na sobrang init na kumukulo na yero na di kayang bilhin o pa ilagay sa inumin. Pinakulong tubig sa loob ng ulit-ulit. Gamit ang panggatong na inanod lamang sa estero na nagsisilbing kusina sa umaga'y aming bahay. At ang kusina ay may kayaman ng isang kaldero na nagagamit lang kapag ang aking ama ay sumisweldo. Pero kulang na kulang pa rin. Ulam na tuyo't asin ng 50 pesos sa maghapon pagkakasyahin. Di ko alam kung marami talagang harang o mataas lang ang bakod o nagbubulag-bulagan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera niyo, walang tok para makapagpapalinaw ng mata niyo. Kaya huwag kang masyadong halata. Bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag magalit. Bato, bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong halata.
Huwag kang masyadong halata.
Shout out mo na.
Live yan, ma.
Shout out mo na.
Shout out kay ano dyan. Sino siya shout out?
Huwag kang masyadong halata.
Serena.